So ito na mga katropang tangkero, no? So aakyat na natin to, uh, bunga ng langka. So let's go. Medyo uh, dito talaga pag nasa probinsya ka, talagang uh, sipagan mo lang yung mga gulay nasa paligid lang. So kagaya nito, diba, napakalaki ng langka mga katropang tangkero, no? So kita nyo naman sariwang-sariwa pa talaga yun, no? Gugulayan natin yan. So mamaya makikita nyo yan kung paano natin lutuin tong langka. So putulin natin yan. Yeah. Kita nyo naman na sobrang sariwa pa at sobrang laki. Yan, kita nyo naman talaga, no? So lahat to lulutuin natin ngayon dahil bihira lang tayo makauwi. Yan. So ito mga katropang tangkero, mayroon pa dito. Pinapahinog pa to ng tatay ko, no? So uh, mga two weeks siguro hinog na to. Malalaki na. Yan. So, no? So nakuha na natin. So next naman natin is magbabala tayo ng langka mga katropang tangkero. Yan. So ito na. Sobrang sariwa. Nasa bakuran lang. Pwede mo pang ulam. Marami dito. Yan o.